Kung nag-andar. O, pila inyo nga battery? O, 2 bar na lang. O, 2 bar. O, sige. Pwede nyo na, kuhaon. Kuha na. Kunwari, pero kuhaon nyo lang to kung nag full charge na.
Oo.
Halimbawa, no?
Oo.
Halimbawa lang full charge na.
Oo.
O, kuhaan nyo na. Kuhaan nyo naman itong isa naman ka battery.
Oo. Dalo naman dahil.
O, sulat ang ngalan din karon, ha? Karon lang, balik nyo. Eh, natandaan nyo man ang wiring. Basi kung magbalik tanan. So, yan, tinitraining natin sila sa pagtanggal ng battery sa coaster, doon sa bus natin, at pag-charge naman dito. Yan. Yan po isa sa mga training natin dito sa Driving NC3, dito sa TESDA Scholarship Program PWSP. At ako naman si Adolphus, ang kanilang trainer. So as of now, pinapatanggal ko sa kanila yung battery at pagkatapos ay dalhin nila dito at i-charge, tapos ibalik naman ulit doon. Yan po yung mga just in case na malubat yung sasakyan nila, paano nila tanggalin yung terminal na yon at paano tanggalin yung battery at pagkatapos ibalik din pag na full charge na. I-charge nila at ibalik. Okay po.